Titigil yan. Patay na. Ayan na. Hindi na titigil yan. Tumigil na mga kaagri. Ito na mga kaagri. Hindi na tayo maghihintay mga kaagri. Ah, finals na. Wala lang semifinals mga kaagri. Pero ito, dito pala ako. May kwintas to. Iilaw-ilaw to mamaya mga kaagri. Pag nahihirapan eh. Iilaw-ilaw to mamaya. Pagka nahihirapan na mga kaagri.
Ay, mare, ang bitaw nga. Alay, pala na pumigil kayo, pala pumigil kayo.
Yan, dapat pagpurtong ko na eh. Bili mo itong di Mar.
Alay,
Ang ano bili bili. Ang ano bili ng biya yan eh. Bili me.
alay, pili mo ang baka pangarap nga, pili, at wala naman, oh. Kayo, kayo.
Eh, bili me.
Bili, pili mo.
Karis mai.
Wala palang su wala, walang suro-suro.
Ate kung dipit at tingnan kae. At wala dipit mo. Bakit talaga bila? Wala lang, wala lang.
Kaya pala hindi siya napigil kanina mga kaagri. Wala palang suro-suro. <laughs>
Ito yung dating sakit.
Ah?
Dating sakit.
Oh, kaya pala wala din napigil kanina ni ano, wala suro-suro siya. Tali lang mga kaagri. Pag pinapangarera talaga.
Saka mataba agrib na kapigil oh. Tignan mo. Ayun oh.
Oh.
Ayun lang oh, yung lang, yung bukol lang ito.
Oh. Gusto na sumakay ni Arurot. <laughs> Hindi na yata makakapaghintay. Gusto na lumaban. Mga kaagri, ito na yung finalist natin mga kaagri. Oh. Hindi na tayo maghihintay mga kaagri. Titingnan na natin kung sino mananalo rito mga kaagri. Unang magcha-champion sa pakarera ng Bulakid mga kaagri. Si Arurot at Alakdan. Game na game na mga kaagri. Let's get it on. Eh, galing ka man tayo ni Alakdan mga kaagri. Ay, pat pupunta na?
Kiramdam kayo, pap.
Wala pa yung kalaban niyo.
Kiramdam kayo. Ang kilo ko nung takbo. One and one, tapos naman yung bot, pisang kupa dala, ito may sampot, ken third fourth na milaba.
Ah, galagyan daw nila ng semis mga kaagri. Kasi unang pakarera pa lang to mga kaagri. Walulay sumali. Kaya natira apat. Ang gagawin nila ngayon, ah, yung unang dalawang tatakbo, pag natalo, yung dalawang natalo, paglalabanin, third and fourth. Pagka yung dalawang nanalo, first and second yung paglalabanan. Ano yung game na yan, kuya? Ayan pala, unang maglalaban mga kaagri. Si Alakdan versus kay Aerox. Tingnan natin kung sino mananalo rito. Ayan, binagsak na. Ayaw, natulog. Bakit natulog? Ayan na. Ay, alis ka boy.
Lako, nauna si Alakdan mga kaagri. Si Aerox, nako, pupunta sa Jupiter mga kaagri. Ayan na, si Aerox. Alakdan nauna mga kaagri, si Alakdan. Pero hindi naman, hindi naman malayo mga kaagri. Kayang-kaya pang humabol niya. Nako, pupunta sa Jupiter. Boy, alis ka dyan. Alis ka dyan. Nauna na si Alakdan mga kaagri. Ayan na, Alakdan, Alakdan na yata. Alakdan na nga mga kaagri. Alakdan na mga kaagri. Ang nanalo, si Alakdan mga kaagri. Ay, nanalo pa yung aso. Ayan na. Ayan na. <laughs> Nadali yung bata natin mga kaagri. Talo si Aerox. <laughs> Ang nanalo, si Alakdan mga kaagri. Ayan na, umuulan na. <laughs> Kamandag. Kaya kailangan makabere, makapuntos ka. Ha? <laughs> Siyempre, dito tayo ngayon kay Kamandag. Gusto mo sumakay ako para swertihin ka? <laughs>
Sige, bye! Ise! At saka numero quince! Numero quince!
Eh, masasagasa. May masasagasaan yata rito mamaya. <laughs> Ayun mga kaagri, si N MAX. Kalaban si Kamandag. Doon tayo kay Kamandag. Ayan na mga kaagri, numero fifteen. Si N MAX mga kaagri, numero eight naman, si Alakdan. Ay, si... Si Kamandag. Ayun, ayan na. Palagay ko mga kaagri, bibitawan na yan.
Dapat itangat yung karita na maggoya na yung bagarta. Ano yung dapin sinyal tayo na eh.
Ayun na! Ayun, bumagsak yung bandera mga kaagri, fight na yan. Nako, magandang manakbo si Kamandag. Kamandag ang nauna mga kaagri. Kamandag ang nauna mga kaagri. Ayan na, nauna na si Kamandag, rumenda na. Rumenda na si Kamandag. Sabi ko na nga ba, Kamandag ako dyan eh. Kamandag na mga kaagri, ang layo. Patay na, Kamandag na to. Sigurado mga kaagri, <laughs> Kamandag na. Tipirin mo na lang konti, wag mo nang bangagin. Wag mo nang bangagin, ayan. Tipirin mo na. Ayun, buti naisip ni Jess yun, mga kaagri. Ayun na. <laughs> Ay, tinapon na. Pigilin mo na. Kamandag na. Ang nanalo mga kaagri. Si Kamandag, yabang naman. <laughs> Ah, bismam, bismam.
Wag! Wag nagbablog ka!
<laughs> Oh, oh.
Start na ng kalabaw. Wag yung ganyan! Ganyan!
Opo. <laughs> Mga kaagri, ang nanalo, si Kamandag.
Oh, yan, yan, mat.
<laughs> Magandang laban to kayo. Kaya lang, meron daw exhibition. Si Sabola. Sabi ko na nga ba, mga kaagri, Kamandag tayo eh.
Hala, pinagbig pinagbigyan mo lang ba si Kuya? Hindi, talo talaga. <laughs> Magkapatid yun mga kaagri. Oo. <laughs>
Ayan.
Pa, oh.
Alam natin nanalo.
Aba, aba. Ayun, ang nanalo mga kaagri, si Kamandag. Bali ang magpalaro sa finals mga kaagri, third and fourth. Si Aerox, tsaka si N MAX. Sa first, second naman, si Kamandag at tsaka si Alakdan. Nadali si N MAX. Kamandag, gagawa ka yata ng kasaysayan ah. Ha? Ga gagawa, gagawa ka yata ng kasaysayan.
Okay!
Unang nag-champion sa Bulakid ah.
Pakero lang yun!
<laughs> Ah.
Oh, gagawa lang kasaysayan.
Oo, gagawa ng kasaysayan si Kamandag mga kaagri, number twenty-four.
Number twenty-one.
Kauna-una ang nag-champion. Payag ka ba doon? Payag ka ba doon? Oo.
Tatay niya, tatay ay.
Ay, wala. Yabang. Umulan na, dumating na yung blessing <laughs> mga kaagri. Hindi lang siya ambon, ulan na ngayon. Mas ba't di mo sinali yung kalabaw mo?
Cellphone mo, kagre.
Ba't di mo sinali yung kalabaw mo?
Hindi ko napaganda ang kagre.
Okay lang sana, laro lang. <laughs>
Next year, next year, paghanda na.
Ayan!
Yan, dyan ka, dyan ka.
Ayan na, pasa na tayo mga kaagri. Tayo sa likod, mababasa tayo. <laughs> Daan niya pati. Pati ka, hindi mo sinali kalabaw mo. Eh di ba ma... Nung, suma, nung sumakay ako sa'yo, mabilis tumakbo yun ah.
Hindi daw pwede.
Sayang naman kami yung seven thousand, di ba? O yung nanalo. Hindi pa isinali. Tuloy na mga kaagri. <laughs> Padaan niya muna kapatid. Ayan na mga kaagri, bakbakan na to. Ala na, natatanggal na! <laughs> Natatanggal na mga kaagri! Patay na! <laughs> Natatanggal na yung nilalagyan namin! <laughs> Nagsisigawan na yun.
Andun na yung mga entry. Tuloy.
<laughs> Ba't di mo sinali sa'yo, boss? Pero may kalabaw ka, di ba?
Ayan na, nakaharap na dito yung isa.
Anong laban? Na, nauna na si Aerox. Aerox na, mga kaagri.
Ayan na si Aerox, sa parating sa finish line, Aerox!
Aerox, mga kaagri.
Ayan na si Aerox.
Ayan na, hindi natitigil yan. Patay na, mga. Ayan na, hindi natitigil yan. Tumigil na, mga kaagri, pagod na. Ang nanalo mga kaagri, si Aerox. Third, si N MAX naman, fourth. Ayan na. Ayan mga kaagri, ito na. Yung gagawa ng kasaysayan mga kaagri.
Kahit umuulan, tinutuloy namin ang aming palaro rito.
Ayan na.
Sabi.
<laughs> Ayan na!
Ayan,
Matatanggal na! <laughs>
napakalakas na muna, tinutuloy pa rin namin ang aming palaro dito.
Hoy, batok kita, batok kita poste.
Ayan na ha.
Ayan na po! Matatanggal na! <laughs> Ayan na nga! Natanggal na mga kaagri!
Dito masasaksiyan, kaagri. Ang lakas ng ulan. Ha? Ayan na.
<laughs> Palagay ko, matatanggal na.
Ayan na. Kaagri, ayan na.
Ayan na, wala na matitira.
Meron na tayong fourth at saka third. Yung palang champion, kaagri, napakalakas mo.
Ayan na, championship na to mga kaagri, magkalaban. Si Kamandag mga kaagri, kalaban si Alakdan. Doon tayo kay Kamandag.
Nananakat na yung gulong.
Ayan mga kaagri, <laughs> napakasaya ng pakarera dito. Pakarera sa ulan mga kaagri, ngayon ako nakapunta ng ganito. Dati putik lang napupunta ako eh. Ayan, pati yung ano, nalaglag na oh. Ha? Mga kaagri, gagawa na ng kasaysayan si Alakdan o kaya si Kamandag mga kaagri. Unang-unang magcha-champion sa pakarera sa Bulakid mga kaagri. Sino kaya? Alakdan o Kamandag? Tingnan natin mga kaagri kung sino. Kaagri, bumabaling na si Alakdan at si Kamandag mga kaagri. Mamimili tayo. Siyempre, lagi tayong namimili kung sino mananalo. Doon tayo kay Kamandag mga kaagri.
Sa barangay Bulakid, pabilisan ng kalabaw. Sa susunod, ay third barangay na yan.
Ayun na po, kaya ang po.
Ayan na. Makikita natin yan.
Ay, ay, ay.
Ayan na mga kaagri, nakabaling na parehos mga kaagri. Yung mananalo rito, gagawa ng kasaysayan mga kaagri. Nako, nakamandag na to mga kaagri. Nauna si Kamandag. Kamandag nauna mga kaagri. Ayan na, bumabanat na si Alakdan. Alakdan versus Kamandag. Ang nauna, si Kamandag. Ayan na, magkatapat na. Magkamukha na. Parehas na mga kaagri. Pero ka Kamandag pa rin. Kamandag. Kamandag na una. Kamandag. Kamandag yan. Kamandag. Malaki una ni Kamandag mga kaagri. Rumenda na. Rumenda na. Kamandag na. Kamandag. Ayan na. Gumawa ng kasaysayan. Si Kamandag. Alis ka dyan, pre. Ang nanalo.
Like rock the rock the funky beats, like the rock the rock the beat, rock the rock the funky.
Ang nanalo mga kaagri. Si Kamandag. <laughs> Ang ganda ng laban. Ah, nalungkot. <laughs> Ang nanalo mga kaagri, si Kamandag. <laughs> <laughs> Ang ganda ng laban mga kaagri. <laughs> Nanalo si Kamandag mga kaagri. <laughs> Sabi ko sa inyo eh. <laughs> Ah? Tingnan natin, tingnan natin dito para makita. Mga kaagri, ang nanalo si Kamandag. <laughs> Nag-champion si Kamandag mga kaagri. Ano mas meron mo sandali. Mamamasa yun. <laughs> Kauna-una nag-champion mga kaagri sa pakarera ng Bulakid mga kaagri. Si Kamandag. Yaman ka. Gumawa pa ng kasaysayan si Kamandag ngayon. Yaman. <laughs> Sabi ko na nga ba eh. Kamandag ako eh. Yabang. <laughs> Ismam, ismam. Yabang si Kamandag mga kaagri. Asa na si Kamandag?
Nagalaw ng flag.
Lapitan mo, ano pa naman ang champion eh. <laughs> Ano mo yung kalabaw mo? Ayan, yaman.
Sabay na sabay, boss.
<laughs> Ang nanalo mga kaagri, si Kamandag mga kaagri.
Kaya wala tuga, parehas. Kalaban ni laban. Sabay na ba na? Taray dara.
<laughs> Ang ganda ng laban. Oh, yung palang niya, unang nakatapak. Unang nakatapak yung paa.
Mumula kay Kasasan.
Ah, sabay lang. <laughs> Unang nakatapak lang yung paa ni Kamandag. <laughs> Ay, yabang naman ni Kamandag. <laughs> Ay, second, kamusta natin? <laughs> Nahuli kasi ito sa ano eh. Nahuli ka doon, ano? Ah, kaya nga, kailangan mautak ka din doon.
Lasing yung nagbitaw.
<laughs> Kailangan mautak ka doon. No? Pero okay na yun. Magkamag-alak naman kayo. Eh, cheese bomb. Yan. <laughs> Nahuli siya sa pagbitaw, kaya natalo. Ha? Kag nakita ko doon eh. Ang champion mga kaagri, si Kamandag. <laughs> Ay, abang naman ang champion. <laughs> Swerte talaga yung ano ko, damit ko na yan eh. <laughs> Alag champion mga kaagri, si Kamandag. O, picture, picture. Ah. <laughs> Kasama na yun sa video, nasa video na. O, lalaban pa, isang laban pa raw mga kaagri, si Sapola. Sapola yata, Sapola.
Sakaw, Rag! Agre sa tunaw. Tan.
Ah, three hundred thousand. three hundred thousand na lang mga kaagri, si Alakdan. Asan na yung tsinelas ko? <laughs> Ito, ito ba yun? Ayan na, okay na. Awas! Okay lang yun, champion. <laughs> Ay, magka-team naman kayo eh. <laughs> Ay, alam mo kung bakit natalo? Nahuli doon.
Okay lang, pinsan naman kami.
<laughs> Ah, naiwanan, naiwanan sa may pangkulong.
Diba? Magpinsan naman kayo ni Jake.
Ah, magpinsa naman kayo.
Ayos lang yun para...
Ayos lang. Susunod. <laughs> five thousand naman yun mga kaagri. seven thousand naman yung ano, yung champion si Kamandag. Yabang naman ni Kamandag. Ayun, ayun, yun tayo sa champion. <laughs> Kauna-una ang champion sa Bulakid mga kaagri, si Kamandag. Hindi pala pangkaryada si Kamandag, pangkarera pala to. Mga three hundred thousand na to. Bukas bibiling ko na to. <laughs> Binebenta mo ba si Kamandag? Bibiling ko three hundred thousand, ha? <laughs> Hindi daw mga kaagri. Umina si Alakdan, ayun. <laughs> Ah, ito naman si Kamandag mga kaagri. Kauna-una ang champion mga kaagri sa Bulakid.
Oh,
Ayun. Ah, ikot ka doon. Ayan na po, may kidlat pa. <laughs>
may putik pa daw, kaagray. May putik pa, tumatalsik yung putik.
Oo. Ganda ng laban ano.
Wow.
Yabang talaga yung mga laban mo. Ang gaganda ya. <laughs> Sabi ko na nga ba, ang magcha-champion si Kamandag eh.
Oh.
Ayan.
Kanya man laban.
<laughs>
Tumatalsik, kaagray, mga putik.
Oo.
Gagandang tingnan, kaagray.
<laughs> Ayan na, nag-uwi na yung mga finalist natin mga kaagri. Naligo na yung mga nanonood. <laughs> Mga kaagri, uwi na!
Ito ang buhay namin mga karerista. Kahit sa lugar ay nakakapunta para lang makasali sa mga karera na gusto namin dayuhin at aming puntahan. Manghihiram sa tropa ng pamasahe, pero kung wala naman kami ay didiskarte. Manghihingi kay nanay kundi kay tatay, pero pag kulang pa rin kami ay magsa-sideline. Yan ang buhay namin mga karerista. Para-paraan kung paano magkakapera. At di madali yung gantong klase na laro, lalo na kapag tumumba agad dapat tumayo. Kahit puro sugat na ay hindi iniinda, tuloy-tuloy sa pagpadyak hanggang